Misteryo sa Wilderness Farm. Day 18 of Spring, Year 2. Ang current funds ay 68,404 gold. Ang total earnings 1,211,642 gold. So, sana maka 2 million tayo within spring. Ngayon, ayusin natin ang gamit. Ilagay natin dito to. Ito para kay Gunter, kay Gunter, kay Clint, kay Clint. Ito tatanim natin. Ayan. So, ayan. Ito lagi natin dapat dala yan kung pupunta tayo sa cave. Gumising na tayo at uminom ng tsaa. Ayan. Day 18. 18 ngayon, Thursday. At umuulan pala. <laughs> Birthday ni Pam. Ano bang birthday? Ay, meron pala dito pa, oh, Gunter, dalawa. Siyempre, isa na lang ang bibigay natin. Mystery box. Pabukas natin yan kay Gunter. Tapos, ano pa ba? Meron pa tayong gagawin eh. Ah, tignan natin. Asa na si Pam? Pam, param, Pam. Where are you, Pam? Probus. Dito sa ating social tab. Nawawala si Pam. Wala si Pam. Ayun. Anong gift ang gusto ni Pam? Ayan oh. So lumalabas dito ang mga gift na gusto ng mga kaibigan natin. Pagka nag 1 or 2 hearts na yata, lalabas yan. So gusto niya ng parsnip, glazed yam, beer. Ito naman, pag merong kulay blue na ganyan, ibig sabihin hawak na natin yung bagay na yon. So nagustuhan din niya yung sashimi na dating binigay natin, blackberry. Sa fruits, oh ayan, love niya yung parsnip. Tama-tama. Spring ngayon, maraming parsnip. Hindi pa tayo nakapagbigay sa kanya ng animal produce. Yung mga artisan, yun ang gagaling sa machine. Ayan. Sa cook item, ito naman yung gusto niya. Wala pa tayo nabigay na flowers and forage. Fish, wala rin. Ingredients, wala. Metals, gems, wala. So, i-ready natin yung parsnip na ibibigay kay Pam. At tawagan din natin pala si Gus. Si Gus, Gas, Gus. <laughs> Anong binibenta ni Gus? This is Gus. We're currently closed, but please come by later if you like red plate. Oy, gusto ko yun. Malaki yung ano nun eh. Sino naman, ano naman ang weather tomorrow? Tomorrow, partially cloudy, may pollen. Fortune teller.
Oh, the day is in your hands. Okay. Living off the land. We're back again. Let's talk honey. Yun nga, yung dati in-explain ko, pagkatabi ng honey bee, ng bee house, ang flower ko, anong flower yun? Yun naman produce na honey, mas mataas kesa sa wild. And then, let's go to our alaga. Hello! Snowy, pahila-hilata na lang. Si Snowy. Ngayon, ano bang pwede natin ilagay dito? Wala tayong pwedeng ilagay dyan. Bakit wala na tayong ano? Parang di naman ako makapaniwala. Wala tayong ano, pangalan nun? Yung parsnip? Alam ko meron tayong parsnip eh. Tignan natin baka napunta dito. Ayun. So yan, bibigay natin yan kay ano, kay yung isa. Actually, pwede na tayo magbigay ngayon, tas bukas ulit sa kanyang birthday. Tapos ito naman, dried rhubarbs. Mahal yan. Asan na yung, meron pa ba tayong, ito. Dapat kasi tig 5 eh. Tig 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So, lagay natin dito. Tig 5. Ay, hindi dyan. Dito. Okay. So, lagay natin to rito. At pa ang mailalagay? Wala na. Kunin natin to. Tsaka yan. Chowder. Binigyan tayo ni Willie na chowder, yung recipe, kasi ang dami natin nagawang mission sa kanya nung nasa Desert Festival. Bigla ko naalala, pwede tayong gumawa ng, gawa tayo ng something. Ito oh. Pwede tayong gumawa. Gawa tayo. Yan. Ito, tago muna natin. Tapos, ito ilagay dyan. Ano pa? Wala na. Ay, ano pa ba mga mission? Cryptic note. Reach level 100. Okay. Giant stump. 100 wood. Mysterious. Leave a rainbow shell. Okay. Muulan. Hindi na naman nalagyan yung isa. Nakakainis naman. Yan, nalagyan na natin. Tapos, lagay natin dito. Dito. Pumasok tayo rito. Ayan, di ba? Saya naman. Ang dami natin na ano, nakuhang ano.
Okay. Ito kasi, dapat yan dito eh. Tapos 1, 2, 1, 2. Tapos dito yung susunod. Kaso, dito na lang natin lagay. Tapos to, alisin natin. Tama ba dito? Ah, dapat pala dito natin lagay. Para, okay, kunin natin yan. 1, 2, dito. Dito natin lalagay. Yan. Hindi ko naman tinatapakan. Ay, kasi ano, na-flow. Na ano na siya, nabungkal. Lagay natin to dito. Yan. Tapos, ito, itanim natin. Tanim natin. Tanim natin dito. Yan. Diyan. Yan. And then, ito pwede nang alisin. Tama ba? Aabot dito. Hindi eh. Hindi siya aabot. Hanggang dito lang yung aabutan niya. Anyway, kailangan din natin dito. Pwede ba lagyan natin? Ay, pwede oh. Ang cute. <laughs> Di ba? Para maliwanag. Maliwanag ang ano. Ngayon, pumunta tayo dito. Dito. At kausapin natin itong mga alaga natin. Diba? <laughs> Sikip na. Ang sikip ba? Masikip eh. Ito, kunin natin. Ilagay muna natin to dyan. Tapos, itong hay, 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 hay. Lagay natin dito. Yan. Naku, mag-aano pa pala tayo. Kukuhaan pa natin sila ng ano, gatas. Large. Lomus. Wala na naman gatas tong si Lomus. Ito naman. Medyo nahirapan tayo kung lagi tayong nagkukuha ng ano, no? Nito. Dapat yata bumili na tayo kay Marnie. Teka, tignan nga natin. Ilan na yung kanilang ano, kanilang hay. 188. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Tapos, punta tayo dito kay Marnie.
At tayo ay bumili. Ayun, nandun si Marnie. I want to buy animal catalog. Bilhin natin yun. Ano ba yun? Anong can access Marnie shop when she's not around. Ay, maganda. Kasi lagi yan, papunta ka dyan, wala si Marnie. You've learned a new power. Kasama ba siya dun sa power? Oo, kasama siya. Oh, animal catalog. Okay, ano ba yung bibilin natin? Purchase. Ito yung auto-grabber. Isa niyan. Pwede natin magbenta. Kaso ayoko magbenta sa kanya. Ayan, dalawa. Para tigisa dun sa... Isa dun sa... Minom nga tayo ng tsaa. Bakit ba? Ang bagal niya. Ang bagal. Yan. Okay. Bilis, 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 bilis. Saan natin ngayon lalagay itong autograbber? <laughs> Dito na lang. Lagay natin yung autograbber dyan. Isa dyan. At isa rito. Para everyday, hindi tayo pulot ng pulot ng kung ano-ano. Dito lagay natin. Ayan. Yan. Baka ano mapulot. Kausapin natin si Whitey. Yan. Kausapin natin silang lahat. Kamusta kayo? Diba? <laughs> Ngayon, tignan natin. Nakausap naman natin talaga silang lahat. Yes! Nakausap natin. Tapos, mag-send tayo. Ito, konti lang yung na-send. Konti pa lang. Ah, 16 na yung ducks sa ducks. So, gawin na lang natin siyang ano. Ito, i-send, send. Gawin na lang natin mayonnaise. Okay. Ah, excuse me, excuse me. Wala pa rin ditong tumutubo. Tsaka dito. Ayan. Lagay natin dito to. Yan. Ay, mali. Ilagay nga muna natin dyan isa kay ano, dito. Yan. Tapos dito, ito, ito, ito. Isend natin tong large milk. Para tapos na yan. Mag-send na rin tayo ng unmilled rice. Hindi ko maalala kung nabigyan, nakapag-send tayo eh.
And then we have to go here and give this to... Hello, Pam. Oh, it's my birthday today. I guess it is. Thanks. This is nice. 7 na agad, oh. Blah, blah. I have too many caramel porters. <laughs> Go away. Okay, I will go away. <laughs> Katawa naman to si Pam. Pam, param, Pam. Ano nga pala yung ano, hindi na tayo nakapunta dun sa, ay, pupunta pala tayo kay, ano, Gunter, tsaka sa, kay ano, Clint. Eh, paano natin to? Pabukas natin tong mga mystery box. Can you please open this? It's a bomb. And this one, it's a helmet. Helmet. Okay. Ano naman yan? Alamite. Ngayon, shop. Ito, yun lang yung pwedeng i-ano. May kulang ba tayo? <clears throat> Hindi ko maalala. May kulang ba? Hindi ko maalala. Sorry. Wow, nakakuha na naman tayo ng Joja Cola. And dalhin natin dito tong mga to. Donate. Let's donate this Gunter. Donate to Gunter. What is Gunter's? Ito mga sa dinosaur ata yan. Ayan, new reward. Anong reward? What's my reward? Collect rewards. Ay, ang dami na. Maraming kalat. Ayoko na maraming kalat eh. Punta naman tayo sa ano, sa quarry. Ano ba meron sa quarry? Uy, oh. Merong ano rito. Teka, meron tayong bomb. Ayoko nang mag ano dito. Yan. Sana tamaan siya. Yes! Di ba? Galing. O, banda rito naman. Dito. Ayan. O, yan. Nakuha natin. Meron din dito. O, ano ba yan? What's that? Chewing stick. Kay Gunter pa din. Anong oras na ba? 3 plus. Teka. Anuhin lang natin to para tapos na.
Siguro pwedeng gumawa. Hindi pwedeng gumawa. <laughs> Yan. Tsaka isa pa, oh. Ano to? Oh, radioactive goggles. Parang cute yun, no? O, diba? <laughs> Meron tayong goggles. Punta tayo kay Gunter. Bigay na natin kay Gunter to. Para hindi natin dala-dala. Donate natin ito. Diyan lahat yung ito naman dito. Ah, mag-donate din. Magbigay tayo nito. Bigay natin to kay dito. Kay teacher. <laughs> Penny, thank you. This looks special. 3 na. Mahilig siya sa mga artifacts eh, kaya siya lagi nandyan. Ngayon, may bibilin pala tayo kay Gus. Alex. Ito tayo kay Gus. May bibilin tayo. Yung something. Oh, meron mission dito. What's the mission? Cave Patrol. 50 of them, 4 days. Sige, accept natin. Hindi ko na muna i-harvest yung mga salmon berry. Ang liit-liit lang ng ano, kinikita dyan. Dito, bumili tayo ng red plate isa. And after that, ano pa meron? 4 days. Magpupunta tayo sa cave. Let's go to the cave. Cave, cave, cave. Cave patrol. Ah, pupunta pala tayo dun sa ano. Balik tayo. Punta tayo kay ano, kay Marlon. Baka meron siyang ang ano kasi masyadong ano nga to, no, steel ano, faction. 2846 lang yung ano niya. Tignan natin magkano. Eh, baka may bago siya. May bago ka bang ano? Templar's Blade. Obsidian. Oh, Lava Katana. Oh. Uy, mas mataas yung ano niya. Level 10 na. So, mag-ipon pa tayo ng pera. Ano ba nakalagay dito?
Dust Sprite, 500. And meron tayong ano eh. Sus, 6 lang, wag na lang. Makakapasok na ba tayo dito? Slay 100 monster. Naka 593 pa lang tayo. Sige, we'll do that. Ah, buti hindi tayo naggasta kasi may 10,000 nga pala yung ano ni. So, iwan muna natin yung mga hindi natin gagamitin para hindi magulo yung ating dala-dala. Yan. Tapos, ito. Ayan, ayan. Itong red plate. Ito. Yan, yan. Ah, dapat pala mauuna itong ano. Mauna yan. Ito, ito, ito. Red plate. Tsaka to. Ano pa? Wala na. Pwede pa tayong ito dali natin. Pwede pa tayong gumawa. Ay, hawak pa natin. Gumawa tayo nito. Bomb. Ito natin lagay. At isa nito. Ayan. And now, we will drink the green tea. And then, we will eat the red plate. So, 402, naging 452 na yung ano natin. Saan daw? Cave Patrol? 50, the Sprite, dun yun sa 40. Okay, let's do it. The Sprite ang kailangan. Balik, babata. Ayan. Ito ang kailangan. Nakailan na tayo. Layo, layo, layo. Tingnan natin kung may dust sprite dito. Ay, nako. Ang meron, bats. Ayun, meron. Meron pa doon. Secret note, tsaka na yan. Ooh. Sus. Ganyan na lang para mabilis tayo. 7. O, di patay na rin ng dust sprite. Nakailan na tayo? 9. 9 pa lang. Okay. Baba tayo. Makakagawa ba tayo ng... Gawa pa tayo ng maraming ano.
1, 2, 3, 4, 5. Tapos, ito basahin natin. Ano ba yan? What's that? Secret note. Farming secret, line 37. There's no better helper than a raisin-fed Junimo. Okay, what's that? Ay, hindi muna natin mapansinin yan. Ang kailangan natin yung mga dust sprite. Nasaan sila? Where are they? They're nowhere to be found. Puro naman kalaban dito. Wala. Oh, meron tayo. Puro alahas. Yan. Boom. Diba? Dapat pala meron tayong magnet. Dust sprite. Nasaan ka? Walang dust sprite dito. Pag wala, baba tayo agad. Pwede naman bumaba. Hindi, ba't ako dun dadaan? 45, bale. <laughs> Pwede pala rito. 45. 45 na tayo. Sus, wala pa din. Ayun, ayun, meron, no? Ilan sila? Tatlo. Naka 9. Uy! Prismatic Shard. Naka Prismatic Shard tayo. Merong ano yan eh. May alamat tungkol dyan sa Prismatic Shard. Pwede natin puntahan. May alamat yan eh. Actually, parang gusto ko nang puntahan. Okay, alis muna tayo. Let's go. Basahin na. Punta tayo sa town. May alamat tungkol dyan sa Prismatic Shard na yan. So, we have to go here. Dito sa merong sementeryo. Ayan o. Ay, hindi pa pala natin nababasa. Hindi pa natin nababasa. Kakainis naman. Ano na ba yung nabigay natin ng mga artifacts? Kulang pa yung yellow. Kainis naman. Marami pa ba tayong red plate, green tea? Kaso 10 na. Sige, kainin natin. And we can get to it. Natin. Punta tayo sa baba tayo sa mines. Punta tayo sa level 100.
Puro ano naman ang nakukuha natin. Ano ba yan? What's that? Okay. Ano to? What's that? Talagay natin dito. Gumawa pa tayo ng... Pwede tayong gumawa. Ito. Tsaka yan. Basahin natin. Ah, baka nandito. Yes! Yan. Mababasa na natin yung alamat. Umuwi na lang tayo. Huwag na natin. Ay, may iniwan tayo dito yung mga gamit natin. Yan. Yan. Ano pa ang kailangan? Ito, lagay natin doon. Ito. Ano pa? Wala na. Uwi na tayo. Let's go home. Ready natin. Dala kasi pa natin tong ano. Ba't ba natin yung dinala pa? Why? So, dito lagay natin to. Dito lagay natin to. Ilagay na natin yung squid hat. Tingin ko nga yung brown overall. Anong itsura? Brown overall. <laughs> Para siyang metal worker. Metal worker. Ito, hindi ko muna bibigay kay Gunter. Ito lang. So, para mas maganda talaga to. Ang pangit ng brown. <laughs> Ayan. Ano ba yung mga sa top hat? Top hat, squid hat, spotted. Ito rin gusto ko to eh. No. Cute din siya. O, diba? <laughs> Cute din yun. Yun na lang. And then, tulog na tayo. Tulog na, tulog. Let's put this here. Tsaka yan. Ay, matulog na tayo. Gabi na. 12 na oh. So, for day 18 of spring, year 2, kumita tayo ng 6,925 gold.